Kinky.
Kinky na magnanakaw, nag-crossdress gamit ang bra at panty ng babaeng kanyang ninanakawan. Inaresto ng Deeside Police si Mareks Burkevics matapos niyang nakawan ng apartment ng isang babae sa North Wales. Ang Latvian na lalaki ay nahuling suot ang damit ng babae at pinaniniwalaang nanirahan ng 2 araw sa bahay ng babae. Ang may-ari ng apartment ay nakikitira sa bahay ng kanyang mga magulang at nagpunta siya sa apartment kasama ang kanyang ama para kumuha ng iilang bagay. Pagpasok nila, nakita ng babae na nagkalat ang kanyang mga damit at nagtawag siya ng pulis. Nawawala ang engagement ring at camera ng babae. Napansin ng mga pulis na ang takore at mainit pa at nag-search sila sa apartment. Natagpuan nila si Burkevics na nagtatago sa ilalim ng matres sa pagitan ng pader at kama. Suot ang bra, panty, tights at silk na pantaas na pinagmamay-ari ng biktima. Nakilala ng biktima si Burkevics bilang isang taong minsan ay natulungan niya sa pamamagitan ng pagbigay sa kanya ng pagkain at damit. Ayon sa suspect, sinuot niya ang damit ng babae dahil giniginaw siya pero walang naniwala sa kanya. Si Burkevics ay nagplead ng guilty sa pagnanakaw at nasentensya ng 18 buwan sa bilangguan.